Ito na nga mga idol, alas kwatro pa ng madaling araw pero magbibihis na tayo kasi pupunta tayo ng pier. Magbubook tayo ng ticket para sa motor natin pauwi ng probinsya. Ito nga pala yung motor na dadalhin natin. Di ko alam kung magkano pamasahe nito ngayon. Malalaman natin yan mamaya pagdating natin ng pier. Madilim pa mga idol, alas kwatro pa ng madaling araw. At kasama ko nga pala yung asawa ko ngayon. Sana hindi ulan para hindi tayo mabasa. Lagi na kasing umuulan araw-araw. Dahil hindi nga natin alam ng papuntang pier mga idol, magpatulong tayo kay Waze. At ito na nga, magpagas na tayo para sigurado. At dahil wala pa kami almusal mga idol, mag-almusal muna tayo dito dahil mahaba-haba pa yung biyahe namin. Mahigit dalawang oras ang biyahe galing dito sa Cavite papunta sa pier. Nagdepende pa yan kung gaano kabilis ang takbo mo. So ito na nga mga idol, nakarating na tayo ng pier. So magtanong muna tayo dito sa gwardiya. At ang sabi nila ay ipapark muna natin yung motor natin dyan kasi hindi pa bukas. So alas otso pa yung bukas nila. Pero ilang saglit na lang, mamaya magbukas na yan dahil dumating tayo malapit na alas otso. So ito na nga mga idol, nakapasok na tayo sa loob ng pantalan. At magtatanong na naman tayo dito kung saan tayo magpabook ng ticket. Ayan yung barko, kakarating lang yan. Pero hindi yan yung sasakyan namin dahil sa ibang lugar po ang biyahe niyan. Mahirap talagang umuwi ng probinsya mga idol kapag marami kang dalang gamit. Kailangan mo talagang magbarko. Pero kung wala kang gamit, pwede naman ka mag-eroplano. So tinuro tayo dito sa gwardiya mga idol, ipapapark daw natin yung motor natin dito sa likod. Ayan, kung napapansin nyo, yung mga sasakyan na yan, isasakay din yan ng barko. Yun, ang dami ng motor nakapark mga idol, isasakay na ng barko yung mga motor na yan. Yung mga motor lahat na yan, isasakay ng barko yan. So maghanap tayo ng mapaparkingan. Dito tayo banda sa dulo para hindi tayo makadisturbo. So punta na tayo doon sa loob para mag-book na tayo ng ticket. So parang nabigo tayo dito mga idol dahil wala silang cargo. Hindi sila pwedeng magbaba ng motor doon sa, ba- sa pantalan ng babaan namin. Sa madaling salita mga idol, hindi ko po madadala yung motor ko. Kaya napag-usapan namin ng asawa ko na iwan na lang namin sa anak namin dahil hindi kasi makasama yung anak ko pag-uwi ng probinsya mga idol dahil nag-aaral po lang dito at scholar po siya. Kaya magagamit din naman yan yung motor na yan sa pag-aaral niya para service-service. At ito na nga mga idol, andito na naman kami ngayon sa P I T X. Pauwi na kami ng Cavite ngayon. So sasakay na naman kami ng bus. Magko-commute na lang kami pauwi ng asawa ko mga idol. At ito na nga mga idol ay dito lang kami sa bandang unahan at ito may limang piso pa na inaiwan mga idol. Ayan, shout out sa may-ari nito.